Teka, tatanong ko kung pwede mag-park dito.
Saan?
Pwede po mag-park dito?
Ano yun?
Ay, galit agad.
Sorry, sorry. Pero, Kimberly lang yon.
Ay, bakla!
Uy, Mare! Kimberly! Shoot! Kanina pa kami nag-aanis ni Tekla ang sugalog mo.
Ay, bakla ka!
Shoot.
Ano kong ginagawa mo din, Sina?
Eh, yung anis ni yung motor ni Aneswa. Eh, kanina pag nakadetekla, nakasyonggal dites.
Baklush ka?
Which feels now? Alam mo, ma-learning tayo sa mga ganitis.
Ay, true kang bulldog, mare!
Which bells, ne? Pwede na itong Juela sa Balerchi.
Ay, Juela Boulevard na it is!
Ispa, di Tekla na nag-aaniswa. Naghihintay sa inis.
Ay, Lavanchina na, mare.
Gora bells na ito. Masyenta, kininis.
Ay, true!
O, di ba? Ganders.
Bakla, kasing kinis ng utok ko mo.
Ng aneswa.
Ay!
Magasket.
Makinis yan, Ines.
Duck!
<laughs> Ducks, bakla!
Sure, kahit ganito is, nyot pas. Duck!
<laughs> Gaano ka, ducks box?
Parang, ay, may tikid pala.
Ay, shoot mare! Wait!
<laughs> May tikid lang.
Ano daw sabi? Matawa lang ako pero di ko naintindihan eh.
Bakla, nagigay kasi siya.
Ah, gay lingo tawag dyan.
Oo.
At yung ganito is, may tikid, maliit lamang is.
Oh, yung gano'n.
Mighty Band daw?
Mighty Kid.
May tikid.
Ah, Mighty Kid.
Pero yung ganites, ducks, malaki is.
Kasi maliit lang daw. Oo.
Mahilig sa bata ba? Sabi?
Hindi, sabi niya ano, ducks daw siya, akala niya. Pero, oo.
Siya, Dax!
Oo, kahit payat, pero dakila yan, Neng.
Payat pero nakakamoryat.
Ampato!
Ano ba siya? Becky ba siya?
Ha?
Becky?
Uy, hindi. Lalaki ako.
Ang dami niyang tattoo eh.
Nagtatrabaho kasi ako sa salon, alam mo yun. Kaya nahawa ko, kung hindi ako naano ng mga...
Ah! Kaya getching mo yung mga language ng mga ano.
Kurikong!
Wow! Kaya
Langakers!
Kurikong daw.
pala. Ako kasi dati rin akong bakla. Oo, kaya nagkakaintindihan kami.
Eh, buti yung mga tropa ko, sabi ng mga tropa ko, ay, anis. Anis na ikis. Gugora bills na ikis sa amin kasi baka matuluyan kang maging gay. O sige, go na ako sa inis. Which bills na akong nag-ano sa salon, chi.
Ah, pag ganun ba, natutuluyan ka maging ano, Becky Mon?
Kasi mga kasama ko puro bading. Bagis niyayaya nila akong mag-anis, mag...
Pakups!
Oh, ang pato! Sabi, oh, shit!
Hindi ko alam kung maintindihan ka ng mga viewers mo dito.
<laughs> Nagkukups lang nyo, gets?
Oh, di Tekla, sing and dance, ganitis.
Ay! Mare! <laughs> Agardo Versosa!
Kaya boyaw na. Sabi ko, magjojosawa na lang ako. Yun, nakajosawa na akem.
Mare, cancel sa'yo, Moriat! Moriat ng heart!